Mga trabaho noon na wala na ngayon. Habang mas gumaganda ang teknolohiya at mas dumadami ang innovations, nag-iiba din ang paraan ng pamumuhay natin. At dahil dito, may ilang trabaho noon na hindi na kailangan o hindi na ginagawa ngayon. Ano nga ba ang mga ito? Pag-usapan natin. one. Lamplighter. Noong wala pang kuryente na nag-iilaw sa ating mga bahay at mga kalsada, ang mga lamplighters ang naatasan na magsindi sa mga kandila at mga streetlights na may gas. Siyempre, sila din ang magsisiguro na hindi mamamatay ang mga ilaw at kung mamatay man, kailangan nila itong sindihan agad. two. Knocker-upper. Noong unang panahon, wala pang alarm clock, kaya kung kailangan mong gumising ng ganitong oras, kailangan mong mag-hire ng mga knocker-uppers. Sila ang mga human alarm clocks sa sinaunang panahon. Kakatok sila sa iyong bintana o pintuan at sisiguraduhin makakagising ka sa tamang oras. Kung hindi nila abot ang bintana ng kwarto mo, gagamit sila ng stick upang kumatok o kung minsan ay babatuhin ito ng pebbles. three. Bowling Alley Pinsetter. Mahilig ka bang mag-bowling? Noon, wala pang technology na automatic na nag-aayos sa mga bowling pins na natumba pagkatapos mong tamaan ito ng bola. Kaya naman, ang bowling pin setters ang tatakbo papunta sa pins upang ayusin ito. Ang trabahong ito ay karaniwang binibigay sa mga batang lalaki dahil mabilis silang kumilos. four. Switchboard Operator. Ngayon, kung may gusto kang tawagan sa telepono, idadial mo lang ang number at makakausap mo na kaagad ang nasa kabilang linya. Noong hindi pa advanced ang technology, ang mga switchboard operators ang makakatanggap sa tawag mo at iko-connect ito sa number na gusto mong tawagan. five. Ice Cutter. Noong wala pang modern refrigeration techniques, ang mga ice cutters ang nagbibigay ng ice para sa mga taong kailangan ito sa kanilang cellars. Pupunta sila sa frozen lakes at lalagarihin ito upang makakuha ng mga bloke ng ice. Napakahirap ng trabahong ito dahil sobrang lamig ng temperatures ng mga lugar na may frozen lakes. six. Log Driver. Kung kakailanganin mo ng mga troso ngayon dahil may iko-construct kang bahay o anuman, pwede itong ma-deliver sa iyong lugar gamit ang malalaking trucks. Nung wala pang trucks, kailangan mo ng log drivers na siyang gagabay sa mga troso sa ilog upang mapunta ito sa mga construction sites. seven. Film Developer. Noong late nineteen nineties, naimbento ang mga digital cameras na sikat at ginagamit natin ngayon. Bago ito dumating, karamihan sa mga kamera ay may film sa loob. Kaya naman, kailangan mo pang i-develop ang film upang makita mo ang mga pictures. Ito ang ginagawa ng mga camera film developers noon.
eight. Human Computer. Noong wala pang high-tech computers at calculators ang NASA, sina Mary Jackson, Katherine Johnson at Dorothy Vaughan ang nag-solve ng napakahirap na calculations ng NASA. Kilala ang mga babaeng ito bilang human computers, isang palayaw na binibigay sa mga taong may kakaibang talino. Dahil kay Mary, Katherine at Vaughan, naging matagumpay ang space expedition ng NASA mula nineteen forty hanggang nineteen sixty. nine. Clockkeeper. Noong Middle Age sa Europe, ang mga clockkeepers ang nagtatrack sa oras at nagche-check sa mga relo kung tama ba ito. Ginagawa nila ito gamit ang basic math skills. Maliban doon, sila rin ang nagme-maintain at nagkukumpuni ng mga relo kung masisira ito. Kaya naman, maliban sa math skills, kailangan din na may mechanical skills at knowledge sa clockwork ang isang clock keeper. ten. Lector. Noong unang panahon, may mga taong nag-aaliw sa mga nagtatrabaho sa factories. Ang mga lectors na ito ay magbabasa ng mga libro o anumang reading materials upang maaliw ang mga workers. Karaniwan nilang binabasa ay mga union publications na pwedeng makatulong sa mga manggagawa. Kadalasan, ang mga factory workers mismo ang nagbabayad sa mga lectors. Madalas nakikita ang mga lectors sa mga cigar factories. eleven. Aircraft Listener. Noong wala pang radar na kaya makadetect ng paparating na aircrafts, ang trabahong ito ay napunta sa mga aircraft listeners. Gamit ang acoustic mirrors, pakikinggan nila ng maigi ang paligid upang madetect ang mga aircrafts na paparating. Gumagamit din sila ng sound locators na siyang may malalaking sungay at parabolic dishes upang mas marinig pa ng malinaw ang ingay na nagmumula sa engines ng mga paparating na aircrafts. twelve. Toad Doctor. Ang mga toad doctors ay manggagamot noon sa England na gumagamit ng mga medisina na nagmula sa mga palaka. Ginagamit din nila ang mga palaka sa iba pang healing techniques. thirteen. Link Boys. Kung may light lampers na magsisindi sa mga streetlights, paano naglalakad sa kalsada ang mga tao noong hindi pa naimbento ang streetlights? Dito papasok ang mga link boys. Ang mga binatang ito ay nagdadala ng sulo upang gabayan ang mga tao sa paglalakad sa kalsada. fourteen. Town Crier. Hetong tanong, paano mo malalaman ang mga announcements sa lugar mo? May ilang nakikita ito sa social media, habang may iba naman na nalalaman ng announcements mula sa mga sasakyang may megaphones na umiikot sa bayan. Pero noon, dahil wala pang megaphones at internet, isang tao ang sumisigaw sa gitna ng kalsada upang ipaalam ang mga announcements sa publiko. Ito ang mga town criers. fifteen. Dog Whipper. Ang dog whippers ay mga taong naatasan na siguruhing walang mga asong makakalapit o makakapasok sa simbahan. Siyempre, kung may mga aso, posible silang dumumi sa loob o mag-ingay habang nagmimisa ang pare.
sixteen. Herb Strewer. Ang herb strewers ang mga taong naglalagay ng mababangong herbs sa mga sahig ng buildings. Ginagawa nila ito upang matakpan ang mga hindi magagandang amoy noong unang panahon na wala pang pabango. Karaniwan sa mga herb strewers ay mga babae. seventeen. Plague Doctor. Nakaitim sila, may suot na sombrero at may kakaibang maskara na korteng tuka ng manok o ibon. Sila ang mga plague doctors noong sinaunang panahon. Sumikat sila sa panahon ng Black Plague noong napakaraming tao ang nagkasakit. Ang malaking patunay na wala ng plague doctors ngayon ay ang hindi nila pagsulpot noong nagkaroon ng COVID nineteen. eighteen. V C R Repairman. Ngayong wala nang bumibili o gumagamit ng V C Rs, halos na wala na rin ang mga taong nagre-repair ng mga ito. Pero noong wala pang internet at may V C R ang mga tao. nineteen. Fletcher. Noong wala pang baril at pana pa ang ginagamit ng mga tao, patok na patok ang pagiging Fletcher. Sila ang mga gumagawa ng arrows gamit lamang ang kanilang mga kamay. Ngayon may mga taong mahilig pa rin sa archery, pero may mass production na ang arrows at ang ilan ay hindi na gumagamit ng mga kahoy. twenty. Body Snatcher. Noong eighteen thirty-two, naipasa ang Anatomy Act sa Britain na siyang nagbibigay ng pahintulot sa mga medical professionals na pag-aralan ng mga cadavers na dinodonate sa kanila. Noong wala pa ito, ang mga body snatchers ang naghuhukay ng cadavers sa mga sementeryo upang ibenta ito sa mga medical professionals. twenty-one. Scribe. Ang scribe ay isang professional copyist. Noong hindi pa naimbento ang printing, ang mga scribes ang nagkokopya ng mga libro o historical documents upang magkaroon ito ng mga duplicate. Nang magkaroon na ng printing at photocopy na mas mabilis at mas accurate sa mga scribes, nawala na rin ang ganitong klaseng trabaho. twenty-two. Hurdy-Gurdy Girl. Ang hurdy-gurdy ay isang klase ng musical instrument kung saan may iniikot kang hand crank upang mapaikot ang gulong na siyang magpapatunog sa strings. Noong unang panahon, may mga babaeng nagpapatunog ng hurdy-gurdy habang sumasayaw ang kanilang mga alagang unggoy. Naaaliw ang mga dumadaan sa kanila at binibigyan sila ng mga barya. twenty-three. Powder Monkey. Ang Powder Monkey o kilala rin bilang Powder Boy ay isang batang lalaki na siyang nagdadala ng gunpowder na kinukuha mula sa powder magazine ng barko papunta sa artillery pieces nito. Tumutulong din ang mga powder monkeys na magman sa mga naval artillery guns ng barko at sikat ang trabahong ito mula noong sixteenth to nineteenth century. twenty-four. Milkman. Noong hindi pa nabibili ang gatas sa mga tindahan, dinideliver ito mismo sa mga tao gamit ang mga milkman. Nilalagay nila ang gatas sa mga bottles o karton at dinideliver ito tuwing umaga. Laganap ito sa India noong unang panahon at nagde-deliver ang mga milkman gamit ang kanilang mga motor.
twenty-five. Watchtower Lookout. Noong unang panahon, ginagamit ng mga tao ang watchtower upang makita ang mga nasa kalapit na paligid. Ang mga taong naatasang gumawa nito ay tinatawag na watchtower lookouts. Dahil sa taas ng watchtowers, madali lang nilang makikita ang mga taong parating. Trabaho rin nilang ma-report kung may forest fires sa paligid. twenty-six. Typist. Ang mga taong ito ang nagta-type ng documents ng mga tao noong wala pang personal computers at word processing softwares. Gumagamit sila ng typewriters at nagta-type habang nakaupo ang customers sa gilid na nagbabantay o kung minsan ay binabasa ang itatype ng typers. twenty-seven. Sin Eater. Noong unang panahon, may ilang cultures na nagbabayad ng taong kukuha o kakain ng kasalanan ng mga pumanaw. Tinatawag silang sin eater. Kakainin nila ang pagkain na inihanda malapit sa pumanaw. At ito ang simbolo na naubos na ang kasalanan ng pumanaw at pwede na itong pumunta sa afterlife ng may malinis na konsensya. Ano pa kaya ang mga trabaho ngayon na tuluyan na ding mawawala sa hinaharap? May alam ka pa bang mga trabaho noon na wala na ngayon?